Doon, puro doon ang tama, oh. Bihira, ang layo, ah. Sana tumama na, hindi na ako mapahiya sa inyo. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Yan, dito na tayo sa ano, mga kainags, ano, sa Wild West na tayo, no. Kunin natin yung gamit natin. Ah, nako po, medyo umaambon-ambon pa kanina habang tayo'y nagmamaneho papunta rito sa West Edmonton Mall, mga kainags, ano. Kunin na natin ang ating panggera. <laughs> Yan. Yan. Oh, medyo mabigat talaga, ano? Naalala ko tuloy yung mga sundalo, no? Siyempre, pag lumalaban ng gera yung mga sundalo, mga kainags, talagang yung mga dala ng mga yan, mga bitbit ng mga yan, mabibigat, sobrang bigat, di ba? Eh ako, ito nga lang yung dala ko eh. Bigat na bigat na ako, no? Dalawang pistolas yung dala natin, isang Glock 17 Gen 4 at saka isang ano, ano yun? Kalimutan ko na eh. Yung ginagamit ni John Wick na pistol. Yun yun. <laughs> Tara, dito na tayo, pasok na tayo dito. Ay, buti na lang bukas sila, open sila, oh. Kaya no experience required, pwede ka mag-arkila ng mga baril dito. Pero medyo mahal nga lang, mga kainags, ano. Nakapagpa-renew na tayo ng ating membership, ano. Wild West. At ito'y, eh, naku po, Diyos ko po, Panginoon, napakabigat. Tapos, ayan, nakabili uli ako ng para sa pistolas natin. Pero syempre, bago tayo pumasok dyan, ay kailangan safety. At salamin, mga kainags, ano, importante yun bago tayo pumasok dyan sa puputukan <laughs> sa gun range. Yan, kung wala kang dalang ganito, pwede naman salamin. Yan, salamin. Meron dito sila. Meron din tayong dala sa bag, kaya lang di ko na kinuha. Tinamad na rin ako. At saka ang doon. Ayos. Let's go, let's go. Pasok na tayo rito. Ayan, so buksan natin yung ilaw ng vlog natin. Yan, para kitang-kita. So nagpaalam ako. Kuya, thank you, ah. Yan, so nagpaalam ako, pwede ako mag-vlog. Pwede naman, mga kainags. Ano, dito may mga camera yan. Kung gusto mo magpakuha ng habang bumabaril ka, kukuha rin tayo, tatanong tayo, sandali lang ha. Magkano nga yun? <laughs> Ay, dito na talaga. Magkano nga yung ano rito, yung pag nagpakuha ka sa camera?
$10 po ata yung charge.
$10? Ilang minuto yan?
Wala po.
Kahit ano?
Opo.
Oh, sige, sige, sir.
Start, ay, pag-set up po na kuya.
Mamaya na, oh, mamaya konti. Sige, salamat ha. So set up muna tayo, mga kainags, sandali lang ha. Yan, ito yung ating salamin. Hindi ko na sinuot. Lagay ko na rito muna. Saan ko ba pwede lagay? Dito muna sa lapag. Ito yung ating Glock. Tanggalin natin yan. Lagay natin dyan. At yung ating itong isa, si CZ P10F. Lagay natin dyan, mga kainags, ano. Tapos yung susi, syempre nandito. Para susi dito sa mga lock niyan. Tapos yung mga bala natin, mga kainags, andito. Tingnan yung bala natin, oh. 450 rounds yata yan, oh. Hanggang doon sa ilalim yan. Okay na, buksan muna natin to.
Yan, tapos ito yung gun range. Meron kang pipindutin dito, eh. Lalapit yan, lalagay ka ng poster dyan. Pag ganun. Buksan muna natin tong ating mga weapon, ano. Yan. Iyon. Ilapag muna na. Ito muna kaya. Ito muna. Lagay natin pa ganun. At isang magazine. Yan. Yan, dyan maayos. Tapos ay lagay muna natin ito dito. Tapos itong isa ay buksan na rin natin, mga kainags. Daming susi, ano? Kasi kailangan ganyan talaga, maraming susi. Hindi pwedeng hindi. For safety. Tsaka pag na-pull over tayo ng pulis, check nila yan eh. Tsaka pag na-pull over ka ng pulis, kailangan meron kang ID ganito na ibig sabihin eh, kaya ka may dalang baril, pupunta ka sa gun range mo, member ka ng gun range. Yan, kasi pagka wala ka na ipakita sa mga pulis na pull over ka, na wala kang membership na ganyan, may dala kang baril, medyo delikado. Yan, medyo delikado, kaya ingat. Kailangan talaga. Ayun. Ito na yung nabili nating ano, mga kainags, ano, yung lock. Yung lock, oh. Mas madali kasi ito, dinumero na lang, eh, no? Yan yung binili natin. Kaya, kasi dati ganyan yung lock ko. Pero ngayon bumili ulit tayo ng isa, di ba? Kaya mapapalitan na natin ito mamaya. So lagay muna natin pa ganyan, yung dalawa natin. So parang ganyan yung napanood ko dati nung bata ako, 1980s, Iyo ang Tondo, Akin ang Cavite, parang ganon. Alam nyo ba yon? O yung bang ano, 45, 45. Ito yung reloader natin. Yan. So kasi matagal yan. Pagka tinanggal mo to, matagal yan. Abutin ka ng siyam-siyam. Hindi katulad to, dinumero na lang. Ayusin muna natin to, no? Lagay muna natin dito. Yan. Tapos sa yung magazine ko ng Glock natin, mga kainags, lima to eh. Nawala yung dalawa. Hindi ko alam, baka naiwanan ko rito last year, ano? Sa sobrang pagmamadali o sobrang excitement. Mahal pa naman yung magazine. So 10, ano, 10, ang laman nito 10 lang. Yun lang yung maximum dito sa Canada, 10 bala, 9 mm. Kunin na natin yung mga bala natin dito, no? Ano lang itong bala? 115 grain. Mas maganda sana kung 124 para mas maganda sa mga ano natin, no? Sa mga pistolas natin, mga kainags. Teka. Tanggalin na nga natin sa bag kasi nahirapan ako eh. Tanggalin nga natin sandali. Eh, ba't ba hindi ko... Ayan, tanggalin na natin. Sumama pa yung salamin. Dito na lang, dito na lang. Yan! Oh, pera. Pinahirapan yung sarili, ano? Oh, tanggalin natin. Oh. Ito muna mga yan. Itong bala, dalawa. Gawin natin tatlo. Dito na muna labas natin. Ayan, takpan natin dyan. Tapos sa reload tayo, reload.
Pero syempre dapat naka ano to, no? Yung dalawa nating ano, nakaganyan. Ibig sabihin walang bala para for safety, tapos nakatutok doon. <laughs> Yabang eh, no? <laughs> Bihira. Kala mo daming alam eh, no? Hindi, mga kainags, yung kaalaman ko rito wala, no? Very basic ang alam ko rito. Pero importante meron kang alam na safety. Yung safety ang importante rito eh. Pero sa mga klase ng baril, pag setup setup ng baril, wala pa tayong alam dyan. Di pa natin alam yan. So ito na yung mga bala natin, ano. Lalagyan lang natin muna itong, unahin natin yung Glock natin. Glock. Pati paglagay ng bala, mukha nang <laughs> dati ang tigas nito, nung unang bili natin ng ano natin, tigas nito eh. Yan. Oh, di ba? Ganun-ganun lang yan eh. Oh, buti na lang may reloader, malaking tulong yung reloader eh. Kasi kung wala ka reloader, mahirap mga kainags, ano, pag yung nakakalimang bala ka na, yung pahigpit na nagpahigpit yung spring, ang hirap na maglagay ng bala, masisira yung kamay mo eh, meron pa namang injury na yung daliri natin yan, oh. Oh, di ba? Bilis lang pag merong reloader. Actually, itong reloader ko, very basic pa nga to eh. Meron talaga magandang klase na, ang tawag doon? Yung isang ganun lang, hinihila, tapos na kaagad. Oh, ayan, oh. Ilan na ba to? Mas maganda kasi pag marami kang ano eh, yung mga magazine, isang lagayan mo na lang, pag naubos mo na yung isang magazine, salpak ka na lang ng salpak sa pistolas mo, no? Pero pagka limitado lang yung magazine mo eh, pagkatapos mo pumutok, ano uli? Lagay uli. Unahin ko muna yung ano, yung Glock, mga kainags, ano. Ay, wala tayo. Maglagay pa pala tayo ng target, ano? Kailangan pa natin maglagay ng target dito. <laughs> Wala tayong babarilin. Ang bihira. Kunin ko muna sa bag. Meron tayo rito. Ito, ito. Yan. May mga sobra tayo, no? Lalagay natin dyan, ano? Oh, diba? Sandali lang, ha. Ayan na, ayan na. Yun. Siyempre. Yan. Okay na dyan. Ganyan kalayo. O, ano pa hinihintay natin? Abay, birahin na natin. Unahin natin tong ating, hindi, P10F to eh. Itong Glock. Yan. Ito, ito. Yan. Saan yung tinamaan? <laughs> Hayop na yan. Wala man lang tumama. Wala man lang tumama rito. <laughs> Puro sablay. Bullshit. Okay lang yan. Balik natin. Balik natin. Yan.
Palapitin uli natin. Oh, <laughs> buwisit. So naubos na natin yung tatlong rounds na mga kainags, ano, ng Glock natin. Ayan, oh. Lapit natin din. Walang, ayun, puro doon ang tama, oh. Bihira, ang layo, ah. Dito ko sinisentro, siguro pag sumisipa doon, ano. Wala, oh. Balik natin, mga kainags. <laughs> Lakas sinipa, eh. Yan, lapitan lang natin ng konti. Layo konti, yan. Ito naman gamitin natin. Itong P10F. Sana tumama na, hindi na ako mapahiya sa inyo. Parang walang tumama. Di pa rin tinamaan. Grabe, ang lapit-lapit na. Pag hindi pa walang tumama rito, nakakalimang rounds na, nakakalimang magazine na ako. Tingnan natin mga kainags, ano. Sobrang lapit na nito. Pambihira naman, ano. Parang walang nagbago, parang yung mga tira ko puro dito, eh, oh. Wala, eh, oh. Malinis. Ito, chamba lang to, tsaka chamba. Itong sinisinta ko, itong dito tinamaan. Maglagay tayo ng panibagong target mga kainags, lagay natin dito, no? Para naman hindi nakakahiya sa inyo. Tapos, merong ano rito, camera, eh. Kung gusto mong makunan ka ng camera habang bumabaril, yung pwesto mo habang bumabaril at yung tinatarget mo, synchronize yun eh. Kabit muna natin to tapos saka natin pindutin. Yan, sana hindi naman ako mapahiya sa inyo, no? Hopefully at this time. Yan, another, ubusin natin to lahat. Lahat, lahat. Tapos may basurahan dito pagka gusto mo itapon, ito basurahan. Yan. Lagay natin. So yun mga kainags, ano, doon sa mga hindi nakakaalam, nako eh, pag ako bumaril dito, sigurado lahat pasok sa loob. Yan yung target natin, ano, layuan pa natin para sigurado. Yan. Yan. Yan yung saktong layo mga kainags para sa mga 9 millimeters natin, ano. Parang nabubulol ako, parang hindi ako nagsasabi ng totoo, ah. <laughs> So yan. Ito, yan yung witness natin, yung camera na yan, papakita ko sa inyo habang pumuputok tayo. Mamaya, pagkatapos natin pumutok, ang witness, ang ebidensya ay nandoon. So, walang mintis, sigurado yan. Patayin ko muna yung camera, sandali.
Bihira, iba na yung tinamaan mga kainags, ano? Ito yung tinatarget ko, ito yung tinamaan, no? Bihira, pero tumama. Kita nyo naman mga kainags, ano? Sabi sa inyo, palapitin na natin, ano? Para naman makita nyo. <laughs> Oh, at least, di ba? Meron tayong tinamaan mga kainags, ano? Medyo nagagamay ko na kasi kanina, hindi pa. Ano? Pag umiinit ka na, medyo nakukuha mo na yung iyong range. Eh yan, no? Mga kainags, ano? Kanina kasi puro labas, eh, no? Sumablay, eh. Bihira. Pero ngayon, tingnan nyo naman. So, di ba? Butas-butas, oh, isang direksyon. Oh, di ba? Sabi sa inyo, mga kainags, eh, no? Hindi sayang yung yabang ko, eh, no? Malakas yata boses ko. Naka-head, ano kasi ako. Balik natin, hindi, palitan natin to, palitan natin. So ayan mga kainags, ano? So meron tayong kaibigan dito, yung staff ng West Edmonton Mall, Wild, ano? Ano na nga? <laughs> Basta yun. So ito yung baril niya mga kainags, ano? So yung trigger niya, madaling pindutin, sinet up niya, tapos may flashlight na rin, ang ganda. So pinasubukan niya sa akin, sabi niya, subukan ko raw para malaman natin yung putok. So sinubukan ko na, ang ganda. So balak ko rin magpalit ng trigger. Ay, katulad nito. Kasi yung Glock natin, basic lang yan. Kaya medyo, pag kinalabit mo, medyo matigas ng konti mga kainags, ano? So sinubukan ko na rin ito. Ang ganda, sarap. Ganda pakinggan. Tapos itong flashlight, nasa 400 Canadian dollars, no? So yung mga basyo natin, ano? So meron na maglilinis sa mga yan. Natin lilinisan yan. So marami-rami na rin tayong, ay ito, kukunin natin to another 100 rounds. 100 rounds. Meron pa tayong dalawang rounds, another 100 rounds. Papakita ko sa inyo. Oh, kita nyo? <laughs> Kita nyo naman mga kainags, ano, medyo may kalayuan yon. At tingnan nyo naman, no? Kung ito'y tao, sigurado wala sablay. Oh, di ba? Maganda, mas maganda kaysa kanina, no? Oh, di ba? <laughs> Madadagdagan na naman ang yabang ko nito. <laughs> Tara, palitan natin. Palitan natin. So yan mga kainags, ano? Binigyan tayo libre. Lalagay natin dito sa cardboard. Palitan natin yan. Palitan natin yung ating target shooting, ano? Tapos ilagay natin sa malayo. Yan. Palitan natin to. Nakakahiya naman sa inyo, puro bullseye na yung mga binanata natin dito. Tingnan nyo naman, butas-butas parang mukha ako, ano? <laughs> Yan. Tingnan nyo naman mga kainags, ano? Tingnan nyo naman yung mga birada natin. Kita nyo, medyo malayo yung tumama tayo sa bullseye. Ayun, oh, bullseye, tumama tayo. Pambihira naman. Tapos sabi sa inyo, sunod-sunod, ano? Kita nyo naman mga kainags na naman talaga. Pinakamalayo ko dyan. Alam nyo kung saan? Ito. Yan ang pinakamalayo. Buksan natin ilaw. Yan. So tingnan nyo naman mga kainags, ano? Medyo may kalayuan yung target, ano natin, shooting. Yung target, ito no, target medyo malayo mga kainags, ano? Kita nyo naman, no? Bihira, oh. Tinamaan pa si ano rito. Si Shrek ba yan? Oh, kita nyo, importante dito mga kainags, ano? Oh, diba? Pero syempre, maraming sablay din. Naubos na. Mga pinagkalatan. Ayan, no? <laughs> Yan. Eh, <laughs> sobrang enjoy. Medyo mainit-mainit mga kainags yung ano, no? Yung barrel mainit. Mamaya natin galawin. Mag-ayos-ayos muna tayo dito. Ayan, tapos na tayo mag-shooting. Masyado tayo nag-enjoy. Naubos natin 400 rounds. <sighs> Oh, daming basyo. Enjoy. Next week uli. Pero baka hindi ko na ipakita sa inyo. At least ngayong taon, naipakita ko lang sa inyo yung isa sa mga hobby natin, isa sa mga passion natin. Pero yung sabi ko nga sa inyo, doon sa mga magagaling, magagaling na nagko-comment, magaling humawak ng baril, ay ako po ay hindi ganun kagaling sa baril. Ako po ay rookie, nagsisimula pa lang matuto at sana matuto. <laughs> Kung ano man yung napansin niyo sa akin, pwede niyo pong i-comment at baka madagdagan ang aking kaalaman sa paghawak ng baril. Maraming salamat po. Thank you very much. Yan. Gagamitin na natin ngayon yung ano, yung nabili nating lock mga kainags. Ano? Bali ito, dalawa na yung lock natin. Ayan, oh. Tig-isa na sila. So, pinapalamig ko muna kasi mainit pa yung ano, mga barrel nila. Ito medyo okay, mainit-init pa to. Ito medyo okay na, no. Oh, yung mga nagamit ng ano, salamin dyan na kasi lilinisan nila yan eh. Dito yun eh. Dito yan ako, yan oh. Yan. Hay, salamat. Na solve. Kaya lang umuulan mga kainags, ano? Okay lang yan, buti may hood yung ating jacket. Sarap, grabe. Sobrang sarap. Tanggal yung stress ko mga kainags, ano, tanggal yung pagod natin sa ilang araw na pagtatrabaho. Yan, ako. Tatawid muna tayo habang walang masyadong dumadaan. Yan. Huh.